Gagawa kami ng, gumagawa kami ng mango graham para sa New Year twenty twenty-four. So, hindi kami talaga mahilig, hindi talaga kami professional na gumagawa, guys, ah. Nakita lang namin to sa YouTube. <laughs> Ayan. Kami lang din naman kakain nito, guys, kaya okay lang na kamay-kamayin. Okay. Huwag na kayong ano dyan. Huwag na kayong excuse dyan. Ganyan na, no?
Laki naman yan.
Ayan, durog. Ayan, samahan nyo kami gagawa ng grahams, guys. Guy. Guys, mango grahams na uh, sariling ano lang. Sikap. Ay, guys, stick. Sariling sikap, guys.
Doon sa butas.
Ayan. Ayan. Ulitin ko, guys, ha, hindi kami professional na gumagawa talaga nito. Gumagawa lang kami para sa amin lang.
Okay na yan.
Ayan, lagyan ko na.
Mm-mm.
Lagyan natin ng... Ito, guys, ano, condensed tsaka
All purpose.
Nestle cream. Dalawang Nestle cream, isang condensed na malaki. So, ayan, nasa pangalawang layer na kami, guys. First time namin gagawa nito, guys, ha. Di namin alam kung anong kalabasan. Kung tama ba. So, mali man or tama, kakainin pa rin natin yan, guys. Huwag kayong mag-alala. Ubos pa rin yan. Dahil sayang ang pera. Ayan, guys. Ang sarap naman talaga, guys. So, ayan. Next, lagyan natin siya ng mango. Pause muna natin. Guys, lagyan natin siya ng mangga. Dahil nga mango graham nga, diba? Hindi pwedeng mawalan ang mangga. So, kahit ikalat-kalat lang natin yung mangga, guys. Kasi, mahal yung mangga eh. <laughs> Charis.
Huwag na natin masyadong dikit-dikit yung mango mango natin ha guys. Basta lang may malasahan tayong mangga, pwede na yan. So, depende yan sa inyo. Bahala kayo sa buhay niyo kung anong mangga, gaano karaming mangga ilagay niyo sa bawat layer. Sakit ng kamay ko, nasugatan pa. Ayan guys. Huwag kayong judgmental ha. Malinis tong kamay ko. So, ayan. Sobra yung dalawang pisngi sa isang layer. Uy, sama balat. Pwede yan?
Mm.
Eh, ubos mo to.
Sige, ubos mo.
Ayan.
Isa pa.
Ano isa pa?
Isa pang ganun.
Ito?
Hmm.
Ba't kaya walang ganun?
Ay, ito naman.
So, ayan guys, paulit-ulit lang tayo. Sige, bye-bye guys. Bye-bye.